Today ay sisilipin natin ang isang resort na nasa gitna ng isang simenteryo.
Pumupunta po sila dito since na nakalat na to, na po, na swimming pool. Marami na pong nag-ano na meron pala dito na tinatago sa malapit sa sementeryo.
Sinong mag-aakala na dito sa isang simenteryo sa Taguig ay meron palang isang napakagandang resort na pwedeng puntahan at pagbandingan ng buong pamilya?
So mga kaponyo, andito tayo ngayon sa kanto ng Santa Ana, Tuktukan, ah, Taguig City. So dito pa lang may makikita tayong ah, karatula na papunta rito sa simenteryo. So tara, samahan nyo ako, puntahan natin yung sinasabi nilang ah, resort sa gitna ng simenteryo. So tara. So ito, dito pa lang sa pagpasok natin, makikita nyo talaga, literal na meron talagang simenteryo. Ayan. Puro simenteryo yan. Nakakagulat lang na meron tayong nalaman na merong resort na nasa gitna ng simenteryo. So ito, simenteryo, kitang-kita nyo naman. Sa kabilang side, simenteryo pa rin. Imagine nyo. So itong uh, resort na to, hindi lang kalayuan sa kabila, sa may kanto na pinanggalingan natin. So yan, makikita nyo. Ayan, simenteryo to. So simenteryo yung nilalakaran natin, mga kaponyo. So ito, meron dito malaking uh, gate. So ito yung tinatawag nila na Casa Teofila. Ah, nandito sa loob na to yung sinasabi nilang resort. So pasukin natin, katukin natin. So yun. So mga kaponyo, ito, pakilala natin si Ma'am uh, Jackie. Siya yung uh, nangangalaga nitong Casa Teofila na nasa gitna ng sementeryo. So ituturo niya tayo para makita natin ano ba ang meron sa loob nitong uh, resort na to at bakit siya nandito sa may sementeryo. Tara, let's go. Unang part na dadalhin tayo ni Miss Jackie is yung room na pwede nyong rentahan dito sa Casa Teofila. So ma'am, tara, ituro nyo kami kung ano itsura ng kwarto dito sa loob.
Yes.
Tara, let's go. Ito yung unang kwarto na pagdadala sa atin ni Ma'am, uh, ni Miss Jackie. So tingnan natin kung ano ba yung itsura ng room dito sa Casa Teofila. Casa Teofila ba?
Yes po.
Okay, tara.
Casa Chocolate.
So, tayo. Yun.
Pasok po.
Wow. Ganda. So wala na siya. Ah, ito yung pinaka Mm-hmm.
Ito po yung sala. Ah, may room po tayo dito sa loob.
Mm, wow.
May C R din po.
Oh, maganda. Super ganda.
Ah, may maliit tayong terrace naman po dito.
So dito, pwede nating matanaw yung labas, yung mga naliligo na nasa swimming pool.
Yes.
Wow, ayos, maganda. So dito, pag nag-book dito, exclusive, sila lang talaga yung tao, hindi pwedeng halo-halo.
Yes. Yes.
So pag dito ka sa room, may C R sa sa loob, wala?
Yes po, meron po.
Nasaan na yung C R? Tingnan natin, tara. Ah, ito. Ah, nakalock ba?
Nakalak yan.
Okay, sige, sige.
Ganda rin. Okay, maganda. So dito, ilang room yung available na pwedeng ano?
Um, marami kaming room, sir, kaso hindi pa po na-open namin.
Ah, ito.
Ito pa po lang yung available.
Hmm, okay. So yung may-ari, meron din sariling room dito.
Yes po.
Pwede ba nating makita, ipakita sa kanila yung uh, uh, room ng uh, may-ari?
Yes po.
Sige, tara. So mga po yung puntahan natin yung uh, private, actually private siya, hindi siya open for public.
Yes po.
Pero halos katabi lang dito, kasama siya sa loob ng resort. Tingnan natin kung ano itsura. Let's go. So ma'am, dito sa resort, meron din silang event center. I mean, pag may magbe-birthday o ano, pwede.
Yes po.
Saan pwedeng i-ano? Ah, ito.
Um, eto po yung center.
Hmm. Maluwag din, ano?
Yes po. May C R din tayo po, left and right.
Wow. Mm-mm.
May shower din po dito, may shower din po sa kabila.
Okay. Yung kusina, pwede sila magluto dito.
Ah, dito po.
Ah, dito, dito.
Meron din po.
Ah, meron din.
Like ihaw.
Ah, maganda rin. Okay, at least kumpleto sila, no?
Ah, po.
Pero yung ano, pag nag-event dito, ah, yung mga gamit, meron nang magagamit dito.
Ito.
Let's say, panluto o mga ano, ah, bring talaga nila.
Ah, bring po nila.
Okay, so yung place lang talaga.
Yes po. Yes po.
Okay. So tara, puntahan natin yung uh, uh, kwarto o space ng may-ari dito sa resort. Wow! Ganda! So ito pala yung, oh, napaka-elegante naman.
Ito po yung
So itong lugar na to, hindi pa siya open for public.
hindi pa po.
Okay, napakaganda ng lugar. So dito merong mini bar. Oh, ito mini bar.
Yes po. Kung gusto niyo po. <laughs>
Ito, ito, merong mini bar dito. Ganda!
Yes.
Oh, super elegant naman ng lugar na to. Tapos ito yung pinaka ah, kusina.
Yes po.
Oh, ang ganda. Kita nyo, may lutuan dito. Talagang naka-flat dun sa tiles.
Yes.
So wala ano, electric to, no?
Yes po.
Electric. So ito yung parang pinaka-dirty kitchen niya.
Yes. Meron din po sa loob, sir.
Ang ganda, no? Ah, meron sa loob. Okay.
Yes po.
Ito, meron pa pala dito.
Here.
Oh!
Ito naman is...
Ah, tingnan nyo. Talagang maganda, maganda yung bahay. So sana lang mapa-open nila in public tong lugar na to, no? Itong space na to. So ito yung banyo.
Yes.
So yung design, lahat galing sa may-ari lang talaga nag-isip.
Sa may-ari lang po.
Ganda ng mga gamit dito. Ayan. So I think ito ata galing pa rin sa ibang bansa, no? Yung ibang gamit.
Yes po, sir. Almost po.
Kakaiba yung mga ano nila, oh. Yung mga nakalagay dito. Pati yung mga painting. Siguro mamahalin to. Ah, meron pa rin taas.
Yes po. Yan po yung room nila.
Wow. Ah, sa room nila. Okay. So, hindi natin pwedeng ano, kasi ano na yan. <laughs> Private ano na ng may-ari.
Yes po.
So, ito. Ayan, may mga painting. Gaganda ng painting.
Oh, simple pero tingin ko mamahalin to. Ayan, hindi natin hawakan. Baka masyadong maano. Ayan, tingnan nyo, ang ganda oh. Napakasimple ng painting pero ang lakas ng dating ng painting. Ah, ito yung entrance dun sa isang kwarto.
Yes po.
Okay. Pero pag nag-rent sila dun sa kabila, close talaga to.
Close. Yes.
Alright, sige.
Sobrang na-amaze ako sa resort na ito, pero magkano naman kaya kapag rerentahan mo ang Casa Teofila?
Um, kung day po, um, twelve thousand po yung eight hours namin. If night naman po siya is fifteen thousand. eight hours lang din po yun. Hanggang ten P M lang po kami ng gabi.
Pero teka lang, safe ba at malinis bang maligo sa Casa Teofila kahit nasa gitna siya ng simenteryo?
Yes, always po tinatanong na chine-change ba namin yung water. Always din po namin nililinis. Although nasa sementeryo naman po yung resort, pero hindi naman po pumupunta yung like katas, dumi, kasi naayos naman po namin paglinis. Like sa water po, bago naman po na water yung pinapalit namin. Every time naman po kung may magpapabook, binabago, pinapalitan naman po namin yung water.
Saan nga ba matatagpuan at exact location nitong Casa Teofila?
Barangay Santa Ana, Tuktukan, Taguig City po. Ito po, ino-offer po namin like event, like birthday, um, kasal. Dito po sila nag-reception. Um, yun po, pasok po sa twelve K pag day po. Pag night naman po is fifteen thousand. Iniimbitahan ko po kayo dito po sa resort namin, sa Casa Teofila Resort. Yung start ng ano po namin is nine A M to ten P M po ng gabi. Day po namin is twelve thousand at saka yung night naman po namin is fifteen thousand. Yung book namin po, may page naman po kami, doon na lang po kayo mag-P M sa Casa Teofila.